Dito tayo ngayon mga kalingap sa ating okrahan. Ngayon ay try natin mag-pruning o magbawas ng dahon dahil sobrang kapal. Oh. Bawasan lang natin konti sa ilalim. Ganda na oh. Halos di na makita yung lupa sa akan. Oh. Yan, namumulaklak na sila mga kalingap. Ayan oh. Namumulaklak na. Oh, may bunga na nga. Oh. Bawas lang tayo ng dahon. Dahil sobrang makapal ng dahon.
Okay, so yan po mga kalingap, ano, nalinisan na natin. So nabawas tayo ng mga dahon-dahon sa ilalim dahil masyado na makapal. Yan. Oh, ang aso, hingal na hingal ah. Shh. Yan. Oy. Pero makulimlim mga kalingap po. Maganda. At ito, magandang tingnan sa ilalim. Oh. Napakalilim. Ayan oh. Bawasan natin ng mga dahon-dahon saka maliliit na sanga. Ayan, gaya nito. Tanggalin na natin. Ayan oh.
Dahil sa makulimlim ay siguradong uulan. Yan, umulan na nga. Tapos natin sa kabila, dito naman tayo sa ating okra na may talong. Okra na may talong. Yan. Pupruning ulit tayo dito ng okra. Isabay na natin yung talong kung may makita tayo na kailangan i-pruning. Ay, itong okra na mga to. Kasi maliliit. At ito, no, yung ating talong. Kailangan din i-pruning, no? Magbawas ng dahon at sanga. Kasi importante yung sa taas. Tanggal tayo ng bagong bulaklak. Yan. Ayan muna siya dyan. Grabe, ang ganda ng mukha nito. Ganda ng mga sanga, oh. Bawas na tayo konti ng kwan. Ayan, yung maliliit na sanga. Ito naman yung talong. Tatandaan nyo mga kalingap, ito yung experiment natin, ano. Pinagsama natin yung talong sa okra. So ang tindi, ang naging labas niya ay talo yung okra ay talong. Yan, oh, nakukumutan yung talong, oh. So yeah, wag niyo gayahin. Wag niyo gayahin to. <laughs> Okay lang sana kung malalayo ang agwat. Ayan, oh, may bunga na yung okra, oh. Ang laki, oh. Kailan nagulangan. Kapal ng dahon ng okra, oh. Lalapad.
Ganda. Natalo nga lang yung talong. Talungan dapat to mga kalingap, kaya lang nag-okra ako dati dahil wala na mapagtaniman ng okra. Kaya nagsingit tayo dito. Kaya ito nga naging kinalabasan. Talo ang talong sa okra. Pero maganda. Ay, gaya nito, daming sanga oh. Bawasan natin ang sanga. Kasi gusto ko ito pataasin ba. Para mag-concentrate sila sa taas. Ayan.
Ya, may okra kaya? Pwede magbili?
Okra! Wala na, na-deliver ko na kanina.
Ha?
Na-deliver ko na.
Ay, nag-deliver na niya.
Oo, oh, na-service ko na.
Naubos na?
Oo, oh, wala na, lilit na. Wala na. <laughs> Yan. Asan natin? Tapos patabaan natin mamaya. Hapon. Oo. Yan. Tanggalin na natin to. Maliliit. Tapos wala na, hindi na makabunga rin kasi ito. Maliliit to. <clears throat> Kaya iwan natin itong malalaking sanga niya. Laki.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.